Kalagitnaan ng Oktubre ng taong kasalukuyan, natuklaw ng itim na kobra si Sherwin Udarbe. Matapos ang 5 araw ay tuluyan siyang namatay dahil sa kakulangan ng antivenom. Matapos ang kanyang libing ay saglit kaming naghanap ng kobra sa lugar kung saan ito natuklaw. At dito, dalawang itim na kobra ang aming nahuli.
Nung nakagat daw po siya, tansya po nung mother ko kasi bumaon po yung ipin eh. Nung nasa ospital po nilinis ng mother ko, may ipin pa po na iwan. So tansya po namin, winasiwas niya po siguro yung asa pa niya na pwersa na alis yung ipin eh.
Baka hindi lang isa yan.
May kabit yan, may kabit.
Dahan-dahan, ha, dahan-dahan.
Baka may asawa yan. Siyempre, bahay niyan eh. Bahay nila yan. Dapat may...
Oy, oy! Ayan, yan, lalabas na.
Oh, yan. Lumabas na yung ulo niya. Yung ipit, yung ipit.
Yan, sa kabila, boss, Lara. Sa kabila, lumabas, lumabas na. Ah, hindi pa.
Ayan na, ayan na. Yan na.
Maliit eh.
Oh, yan na, nakuha na, nakuha na.
Oh, kunin mo, kunin mo. Oh, bibitawan ko.
Yan, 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 nakuha na, nakuha na.
Oh. Ah, sandali, sandali. Nasaan yung lalagyan mo?
Taba, oh.
Ah.
Oh, yan na, may nakuha.
Ah, sandali ah.
Ay, linungos na.
Sandali, sandali ah. Sandali, sige.
Yan, pakagat, pakagat. Pakagat.
Ano, basa na yung ano.
Basa ka agad.
Basa na yung Yung kinagat niya, katsa.
kinagat niya.
Ngayon basa na.
Yan ang
Sabi ko sa inyo,
Mas malaki pala yan.
Oo, na. Pwede rin ano, Disgrasya uli yan kung yan man yung kumagat.
Malaki yan.
Pero ay, lumabas eh. May nilabasan, may nilabasan.
Hawakan niyo. <laughs> Yan dami na pinapatay agad.
Ay, malambot ang balat nito. Ayan na, ay teka. Lalabas na yata dyan eh.
Ay, ito.
Ay, nakalabas na pala eh. Oh.
Yung ulo. Oh, sabi ko, meron ka niyan eh.
Sala, sala. Oh. Atras. Aray, aray! Aray, kinagat ako ng langgam.
Yeah, wag lang cobra, boss Lar.
<laughs> Langgam.
Wala na kaming boss Lar pag nakagat ka ng cobra.
<laughs> Langgam. Langgam talaga.
Puro black oh.
May ka, parang ban ah. Ang laki ah.
Kita nyo kuya, nasa pilapil lang.
Oy, wag kayo masyado lumapit.
Hindi, pinipicturean lang, boss. Wow.
Titingnan natin ngayon kung
Galing.
Ito yun, kung ano.
Ay, pangil.
Para sasahod yung ano.
hindi, meron.
Meron, boss.
Meron, hindi natin siya pwedeng bintangan.
Oh, hindi yan yung kumagat.
<laughs> Ayan, oh.
Ganun pa man eh, nakahuli tayo ng
Pero ano, pero bago yung pangil niya kasi medyo maigsi lang, oh.
may ano.
May kaliitan. Kumbaga nagpalit.
Ay, nasa Padulas eh, nagbabalat eh.
Nagbabalat kasi. Oh, ayan, ayan, sige.
Ayan, kumakagat na.
Ayan.
Yan.
Nagbabalat siya, ano. Kung mag ano dyan, boss Lar, babae yan.
May picture na yun ah.
<laughs> Ayan.
Hindi, na-video na nga eh.
Okay.
Huwag mo na natin yung picture.
Dito.
Video na to. Ebidensya na to eh.
Pupupo ito.
<laughs>
Babae.
Babae yan.
Babae siya?
Babae pa rin?
Walang mintis yan.
Paano nakita yung babae?
Disyembre 5, habang sinusubaybayan namin ang kalagayan ng isang 21 anyos na ginang na comatose dahil sa tuklaw ng itim na kobra sa Cagayan Valley Medical Center, ay nakatanggap kami ng report tungkol sa isang lalaking dead on the spot sa tuklaw ng ahas.
Nung tinakbo daw siya sa St. Paul Hospital, ano, dead on arrival na, wala na talaga. Eh, sabi daw ng doktor, baka nga daw nakagat ng ahas kasi nagkulay yellow daw yung dito sa malapit sa mga ano ng noo niya at dito rin daw sa malapit sa bunganga niya.
Pero wala siyang klaro na sinabi. So wala po, kasi binalibaliktad ko si father ko that time na sa ER.
Wala po siyang ibang sugat maliban po dito sa...
Tiningnan ko yung ulo niya hanggang sa back niya, kung may lamat ng palo or what, na tubo or what, wala po, as in.
Opo. So ito po, ito lang pong parang fang mark ang nakitang sugat niya.
Yes po.
At napansin ko po, maitim po itong paligid ng kamay niya.
Mm. Ayan po.
Parang hindi po ito yung karaniwang itim na cobra na nandito kasi sobrang laki siya.
Yes. Opo,
Yung karaniwang cobra, ang mga kagat po na nangyayari doon. Usually po, dito lang po pababa.
Oo, and then
Dahil may lupus. Itong gilid ng kalsada, maraming maraming ahas dito. Kaya ingat kayo pagka bababa kayo dito. Titignan nyo yung inaapakan nyo.
Napakalaki. Ito yan.
Boss Lara, si Super Coco.
Ano?
Oh, layo, layo, ah.
Nakagano.
Makikita nyo din mamaya pag nakalabas na.
O pag nakalabas na, makikita nyo rin, atras kayo.
Ina, lumabas na.
Ada pagkita da.
Ay na, lumabas na.
Oh, oh, oh.
Nagbayat ko, nagbayat, agbuybuyat kasi. Sulong, ubra, terapi nga ako.
Uy, umutot. Yan.
Oh, boss. Eh? Dudura, dudura.
Cobra talaga.
Cobra talaga.
Siyempre, cobra.
Uy, iba na yata yan.
Hindi po. Siya rin
Gumanon yung kanya, ulo niya.
Ay! Babae, babae. Ay, ay, nagdakalan! Nagdadakalan! Ay! Ay, picture siya ba? Picture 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 nagdakalan! Ay! Nagdakalan! Pwede ba ikaman? Ay! Ay!
Hey, ang laki! Laki!
Bakit? Ay, hindi. May laman siguro yung tiyan niya. Kaya ganyan.
Mas malaki daw.
Parang, oh, oh, atras, atras. Isa ka pang king cobra.
Ayan, ay, nagdakalan! Ang laki!
Potadwala.
Puro nangisip. Ay, pareho!
Cobra mga yan, cobra.
Opo. Cobrang malalaki.
Tumuto ka, ay pumapatay ng tao yan.
Ay, mas malaki yung isa.
Ayan po.
Mas malaki yun.
Meron po kinain. Oh.
Ay,
Buntis?
Ay.
Buntis, sir?
Buntis.
Pag kakagat yan. Ay, itlog niya.
Wait lang.
Oh,
Yan oh, parang king cobra yung mga nakikita pala nila dito.
Pitas.
Philippine Cobra, Philippine Cobra.
Ko po lagi. Ito pong lugar nyo talaga.
Marami.
Ito po yung habitat ng cobra. Mula po doon sa sulok doon, apat na hunos yung nakita niya. Dalawa pa lang po yung nakakuha namin. Kaya ibig sabihin, nandyan pa sila.
Oh, kaya kung mamimitas po kayo ng cobra,
Andyan, sigurado meron dyan, ano no?
Dapat po tinitignan nyo ano, tinitignan nyo yung inaapakan nyo lang. Patpat at saka tinitignan nyo yung aapakan nyo, wala po kayong problema dito. Kasi kung hindi nyo ito maapakan, hindi po ito.
How about kung nangingitlog sila? Yun, matapang daw sila eh.
Eh, kwento lang po yun.
Ay, wala. Hindi sila kakagat.
Parehas lang po, parehas lang po yun.
Itim.
Team, ito oh.
Ay!
Laki. Big.
Ba't yung karaniwan na
Ayun.
Oh, iatras mo yung kanyang papunta kang mukha.
hinuhuli nyo, iba yung kulay? Parang kulay yellow. Kel.
Mula
Negro yung mga kwan dito, ano? Ahas.
Nueva Vizcaya, ganyan.
Ay, itim.
Itong kabuuan ng Cagayan, Cagayan Valley, buong Cagayan Valley, maitim ang cobra.
Bubuksan ko lahat para makita. Ayan. Ayan po. Ayan po, boss. Diyan niya po papunta, boss. Muntok.
Ay!
Ay, darakil!
<laughs> Ang laki. <coughs>
Darakil!
Ne!
Oo.
Ay! Cobra talaga.
Darakil tiulag.
Nangitlog ata.
Hindi.
Uyo ko.
Hindi, manakla na ay tanam. Ay, hindi naman.
Ata ti mangkamat kanya na. Okay na. Ne.
Ayan.
Eh, akala ko ulo.
Ne.
Hindi, pupunta na po kitang ginamit niya naman po, boss.
Akala ko ulo niya. Ibig sabihin, hanggang dyan na lang talaga siya.
Ne, pati kag tiwala nga patay kigid. <laughs>
Tam.
Ay, nako.
Oh, may butas diyan.
Eh.
Oo.
Anak kobra. Dalawa ata.
Oo.
Oo. Oo. Oo.
Matapos ang paggalugad namin sa paligid ng pinangyarihan ng insidente, ay tatlong naglalakihang kobra ang nahuli namin.
Sa camera sa
Ang plano ay dadalawin namin sa ospital ang babaeng nai-report ng una na si Reza T. Suelo, edad 21 anyos ng Barangay Tabang, Santo Niño, Cagayan. Subalit nakatanggap kami ng report na patay na ang pasyente. Hindi rin nakakuha ng antivenom ang pamilya. Sa biyahe pauwi ay isa pang kaso ng tuklaw ng itim na kobra ang nai-report sa amin sa bayan naman ng Buguey, sa probinsya pa rin ng Cagayan. Sa kabuuan, 6 na kaso ng tuklaw ng itim na kobra ang nai-report sa amin sa Cagayan Region mula Oktubre 20 hanggang kalagitnaan ng Disyembre. Isa lamang po dito ang pinalad na mabuhay. At nitong Disyembre 18, ito namang kaso ni Ian J. Dakuykuy ng Santa Catalina, Talugtog, Nueva Ecija ang nai-report sa amin.
Oo, abot na.
Ito po mga idol, kobrang pinahirapan tayo, nakuha na natin. Kasama po natin si Boss Lar.
Ito, cobra, ito, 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 ito. Ayun, laki. Gagi. Laki, oh. Ito po. Nasungki ko. <laughs> Ito po.
Oh, sige, sige.
Ay, ang laki. Napalak pa eh, nag-alak si Boy Kuta nga banda. Malakay! Ay!
Nakakatakot ang sunod-sunod na mga report tungkol sa mga tuklaw ng kobra. Pero hindi ibig sabihin nito na dumarami at nagkalat na ang mga makakamandag na ahas. Kumpara noong panahon na walang social media, ay mas higit ang dami ng mga namamatay sa tuklaw na hindi natin nalaman. Sa ngayon ay higit ng mas maliit ang populasyon ng mga ahas. Pero ang katotohanan kasama natin sila ay nangangailangan ng lubhang pag-iingat. Manatili po lamang sa pagsubaybay sa ating channel para sa mga kaalaman kung paano sila maiiwasan. Maraming salamat po at hanggang sa susunod na video.